Idol, luto tayo miswa mga idol. Oh. Hindi na natin pinakita yung mga
Procedure. Procedure.
sibuyas, mga ano, diretso na. Kasi nag-charge tayo eh. Update lang tayo mga idol sa YouTube. Matagal na ako hindi naka-upload. Pasensya na kayo mga idol. Sa mga solid viewer ko mga idol, mga 1.5 million mga views ay subscriber mga idol. Grabe, ang laki na. Pasensya na kayo, ngayon lang ako nakapag-upload mga idol. Ano lang ito, update lang mga idol, pagluluto lang. Oh, luto na kagad, oh. So, oh, mga idol, oh. Grabe. Grabe ang init dito mga idol, oh. Oh, init. Buti nga, pawala na yung araw, yan. Yan, yung dalawang alaga ko yan, oh, yan. Oh. Ayun! At saka ito, yan, oh. Oh, yan, oh. Oo. Yan, luto na, oh. Ayun. Miswa na may patula. Yan. Okay. Yan lang.